Isang araw may nakita nga pala ako sa Facebook na kamukha ko. Lalo na guys kapag may suot pa akong salamin. Kaso dugyot version nga lang pala ako. Siya nga pala si Benedict Kuwa. Yung buhok nga lang pala yung pinagkaiba namin. Kaya ngayong araw nagpasama ako kay Kuya Dogs para magpagupit. Kahit mainit nga pala, tirik ang araw ay maglalakad lang kami. Hindi ko nga pala kaya magpagupit mag-isa. Kasi guys natatakot ako. Kaya makikita nyo kumapal ng todo yung buhok ko. one hundred pesos na nga pala yung bayad sa gupit. Grabe yung panahon ngayon, lahat na lang tumaas yung presyo. Dito nga pala magpapagupit sa suki kong barbershop. Free wifi na nga pala dito kaya sulit ang bayad. Pati nga si Kuya Dugs na hindi magpapagupit, nakikonek na rin. May mga nauna nga pala sa akin kaya tamang antay muna kami dito. Tapos bigla na lang minaamoy ako sa sarili ko kahit kakaligo ko lang. Kasi guys kahapon nga pala nagsuot kami ng mga gown. Kaya yung amoy ng gown ay kumapit sa kilikili ko. Mamaya guys ikukwento ko kung ano yung istorya ng mga gown na to. Kasi guys ako na nga pala yung next na gugupitan. At syempre pinakita ko na nga pala to sa barber ko. Kaso guys sabi nga pala sa akin mahirap daw to gawin sa buhok ko. Kaso pinilit ko nga pala siya kasi magkamukha naman kami. Kaya nga pala dito ako nagpapagupit kasi lahat ng gusto ko nasusunod. Kaya guys ito na nga pala yung itsura ko after. Gaganda nga pala tong buhok ko kapag naligo pa ako. Kaya pagka uwi ko dumiretso na agad ako sa banyo. Kasi guys namamroblema talaga ako sa amoy ko. Kaya for the first time naligo ako ng dalawang beses sa isang araw. Grabe nga rin pala yung pagkuskus ko sa kilikili ko. Kasi guys kahit anong kuskus ayaw matanggal. Sulfur soap tsaka safeguard na nga rin pala yung ginamit ko kasi grabe talaga yung sumpa. Diba guys kakasabi ko lang kakaligo ko lang kaya ito ulit yung sinuot ko. Gumamit na nga rin pala ako ng milko para hindi na bumalik yung amoy. Sobrang kakaya lalo na kapag nasa public. Halos maubos na nga pala yung milko ko kakalagi sa kilikili ko. Okay lang ako hindi maligo ng one week basta hindi mangangamoy yung kilikili ko. Kahit kailan guys hindi na ako magsusuot ng ganyan damit. Akalain nyo yun guys, twenty nineteen pa kami nag-umpisa mag-vlog. Sinusuot na namin yan. Hanggang ngayon, hindi pa nila nilalabhan yan. Nanghiram na nga pala ako kay mama ng blower. Kasi guys, papormahan ko na nga pala yung buhok ko. Kasi guys, tignan nyo yung itsura ko, nakakaawa. Yung mga ganitong gupit pala, hindi bagay sa akin. Kaya guys, gagawin ko na siya ng paraan. Napakaganda nga pala ng kakalabasan ng gagawin ko. Ayun ang akala ko. Kasi pagkatapos ko mag-blower, <laughs> ganito ang pangit ko. So guys, dahil hapon na nga pala, maglalakad na kami ni Kuya Dogs tsaka ni Boy Ubo. Kaya guys, magsusombrelo ako sa labas. Pagpunta ko nga pala kala Kuya Dogs, wala dito sa Boy Ubo. Kaya guys, hindi na kami tumuloy sa paglalakad namin. Kaya pumunta na lang kami dito kala Ichang Bunggan. Syempre guys, dahil may business na nga pala ang tropa, mangbubura out ako. Tuwing nabili nga pala ako dito, hindi ako mawawala ng freebies. Tulad na lang nitong french fries. Akin na lang to. Amin na lang to, hindi naman nabebenta. Syempre guys, dahil may pambara, may panulak. Bumili na nga pala ako dito ng ice scramble. Yung scramble nga pala dito, overload. Sobrang sulit nito para sa thirty pesos. Ang daming toppings, parang overload. Naluto na nga pala yung binili kong kikiam. Pero guys, grabe, ang dami kong freebies. twenty pesos na kikiam lang yung binili ko pero may french fries tsaka fishball. Kaya love na love ko si Ichang Bunggan eh. Kaya food trip na naman si Skincare. Hindi nga pala ako nakikisali sa usapan nila. Kain lang ako nakain dito. Kaso si Kuya Dogs, inubos agad yung french fries. Para siya lang yung kumakain. Buti pa si Ichang Bunggan, hinay-hinay lang kasi sawa na sa paninda nila. So yun lang, thank you for watching. Bye-bye. Bagay naman siguro sa akin yung gupit ko, no?